Sa bawat pagsikat ng araw, may mga kwentong maisasalin, may mga ngiting masisilayan sa mga labi, at may panibagong simula na para bang ang buhay ng isang tao ay napakahabang paglalakbay, puno ng sigla ng kabataan, pakikipaglaban sa mga hamon ng buhay, at pag-aasam sa kapayapaan. Ako po si John Lloyd Espiritu Angcog at samahan niyo po akong kilalanin si Tatay Jaime, isang Novo Ecijanong naging saksi ng isang siglong pagbabago, alaala at pag-asa. Dito na sa lugar na ito sa Porais, San Jose City, Nueva Ecija, lumaki si Tatay Jaime Corpuz o Imeng para sa karamihan. Dito sa lugar na ito, nahubog ang kanyang kaisipan at dito nahubog ang kanyang pagkatao kung sino man siya mula noon hanggang ngayon. At higit sa lahat, dito nagsimulang makipaglaban si Tatay Jaime sa mga hamon ng buhay.
Ako nga, Jaime Corpuz, tiga dito Porais, San Jose City.
Ipinanganak noong October three, nineteen twenty-four, si Tatay Jaime at si Nanay Justina ay may sampung anak, sina Zenaida, Jaime Junior, Jones, A C, Juanito, Rosalinda, Joselito, Anabelle, Marites at Jennifer.
Nung kabataan kasi niya, mahilig sa kuan, sports, volleyball ang laro niya. Dumadayo sila kung saan-saang bayan noon. Saka yung pagbabandurya. Tapos nitong kuan, nagko-construction din pag kuan.
Pagkatapos magkape, nakahiga na, tapos pag mag-aalmusal na, yun, babangon na naman, pababangunin na naman namin, pakakainin. Higa, ganun na lang siya maghapon. Kung minsan kasi ayaw na rin niyang maglakad kasi hindi niya na kaya yung katawan niya. Kailangan may nakaalalay.
Dito sa paaralang ito sa Porais Elementary School, nag-aral si Tatay Jaime hanggang sa ikaapat na baitang. Gaya ng ibang kabataan, dumaan rin si Tatay Jaime sa pang-ordinaryong buhay. Naglaro, nakipagtawanan, nakipagkwentuhan, at hinarap ang mga pagsubok ng buhay. At gaya rin ng ibang tao, naranasan ni Tatay Imeng manligaw at magmahal. At dito natin nakilala si Nanay Justina, ang naging kabiyak ni Tatay hanggang sa pagtanda.
Gaya ng mga sinasabi niya noon, siya raw nakatira daw dun sa naging biyanan niya. Doon daw siya nakatira noon dati. Tapos, nung panahon ng gera, siya daw ang pinapasan daw niya yung biyanan niyang babae para pumunta sila ng bundok para maiwasan yung mga Hapon. Yun naman ang mga binibida niya sa amin noon.
Sa katanghalian ng buhay kung saan ang araw ay nasa init at karurukan ng liwanag, alamin natin kung paano nagpunyagi si Tatay Imeng upang masimulan ang pundasyon ng kanyang mga pangarap, kung paano niya sinuong ang pakikibaka ng buhay. Ayon kay Nanay Zenaida Villamar, anak ni Lolo Imeng, istrikto raw si Tatay Jaime at lagi silang pinapalo, at bilang panganay siya ang nauuna. Kaya naman takot na takot raw sila kahit sa tingin at tawag pa lang ng kanilang ama. Ngunit sa kabila nito, masipag naman umano si Tatay Jaime bilang tatay. Nagtatrabaho siya bilang magsasaka at construction worker sa iba't ibang lugar sa Luzon. Sa paglubog ng araw sa kanluran, maiiwan ang mga naratibong tila isang malaking pagbabalik tanaw sa makahulugang paglalakbay patungong dapit hapon. Nang tanungin kung ano ang pinakamalaking pangarap na natupad ni Tatay Jaime, ani Nanay Zenaida ay ang pagkakaroon ng mahabang buhay.
Baka yun na, yung nabuhay siya ng matagal. Thanks God at nabuhay siya ng matagal. At, at salamat din sa gobyerno at natanggap niya yung isang daang libo din.
Nang tanungin kung anong sikreto ni Tatay Jaime sa kanyang ika-isandaang taon, aniya, exercise lamang ang kanyang sikreto.
Ewan ko nga, ganito lang.
Ay, oh. Oh.
And
Oh, one hundred ka na. Exercise.
Pabiro namang sinagot ni Nanay Rosemary, manugang ni Tatay Jaime, na dahil umano yon sa kanyang anting-anting sa dibdib. Dagdag pa niya, si Tatay Jaime, umiinom pa rin ng alak at kape kahit na one hundred five years old na siya. Kapag umano naghahanap si Tatay Jaime ng maiinom, naghahalo sila ng dalawang patak ng alak sa soft drinks na nagsisilbing chaser naman ito. Habang umiinom naman siya ng kape tuwing umaga. Nang matanong si Nanay Zenaida kung anong katangian o kaugalian ni Tatay Jaime ang nais nilang makuha ng susunod na henerasyon, aniya ay pananalig sa Diyos. Mayroon ring iiwang mensahe si Tatay Jaime para sa mga kabataan.
ay kayo mga kabataan, magkuhan kayong mabuti, huwag kayong balasubas. Relax, relax na kwan yan. Relax lang kayo diyan. Yan, sawa, sawa ng away-away.
Yan lang sa akin naman.
Sa pagsikat ng araw ng kanyang buhay hanggang sa nalalapit na dapit hapon, nagsilbing simbolo si Tatay Jaime ng katatagan at nagsilbi rin siyang inspirasyon para sa kanyang mga anak, apo at mga kapitbahay. At bagamat hindi natin mapipigilan ang paglubog ng araw sa kanluran, naway ang mga kwento gaya ng kay Tatay Jaime ay maisalin pa hanggang sa muling pagsinag ng liwanag sa Hilaga.